Saka mo na ako yabangan kapag ganito ka na magpader, yung kayang dumaan sa mismong power para lang habulin yung kasapi niya at mailigtas pa. Tapos dapat hindi ka mamamatay sa gera. Nananaginip ng gising, nakatulala sa hangin. Kita nyo yan kung paano ko alagaan ng mabuti ang kasapi ko. Kahit dalawa na lang kami, hindi ko siya iniiwan. Yung heal ko sa kanya pa rin nakapokus eh. Bumabalik-balik pa yan sa kalaban. Ganyan magpader. So, ayan na nga. Nag-solo R G na naman ako ng mag-isa. Siyempre para magpadagdag ng Starla. Pero yung mga kasapi ko, sinusubukan akong talaga. Sa game na to, pinili ko maging roamer kasi namimiss ko na si Father. Pero dahil si Father ang pipiliin ko, magpapalast pick muna ako. Mahirap na te, baka makounter tayo. Pero sa isip ko, kahit sino namang piliin mong kalaban, itutuloy ko pa din si Father kasi ang ganda nung line-up namin. Perfect na perfect si Father dyan. Isang taong kabayo at isang tao na mukhang kabayo. Eh biglang pumili ng Alice Guo. Kontrabida ng taon talaga. Kala niya nagpalit ako ng hero. Tinuloy ko pa din te. Manalig na lang tayo na sana wag na paabutin ng late game na mga kasapi ko ito. Binubuli nila dito si Sangre Yellow early game pa lang. Eh may nakasalubong na mukhang engkanto. Adios, amigo. Ay, Barbie! Bigla silang dumami! Sige, Balmonggi! Kaya mo yan! Itakbo mo! Huwag ka nang lumingon pa! Pero hindi niya na kinaya. Go, guys! Pasok lang kayo! Huwag mahiya, huwag matakot. Nandito ako. Susundan ko kayo. Handa akong pasukin ang tore para lang maihil ko kayo. Tsaka nyo na ako yabangan kapag ganito na kayo magpader, yung kayang-kayang maghabol ng mga kasama. Pero dapat hindi ka mamamatay sa gera. Mukha mo, ubos. Ano ba nagsasabi mo, ubos? Ganun na ba talaga kalupit ang mundo? Sa dami namin dito, ako pa rin ang napiling saktan mo. What's up mga V D? Welcome back to me! Naku, hindi ko siya naabutan. Kabayong layo mo naman. Hindi ko malaman sinong ihil ko sa kanila. Pero ang mahalaga, yung M M namin ay mabuhay ka pa! Tumakbo ka na habang may buhay ka pa! Anak naman talaga ng tinapa. Cooldown pa yung skill ko kasi. Ay di, di nagpaawat ang mga kakampi. Tuloy-tuloy ang laban. Tuloy-tuloy ang gera. Kami ni Balmonggi, kahit dalawa na lang, hala sige, tuloy pa din siya. Ganito yung mga kasapi na masarap ipag-support kasi talagang marami kang assist na makukuha. Nagbabalik yung mapanakit na si Saber. O, pahiya konti. Bukas bawi. Akala niya mawa one hit niya pa ako. Tapos si Alice Guo, gumitna pa na frozen yellow. Malakas to kapag kaganito, dikit-dikit kami. Eh, paano kung pa-triangle yung pwesto? Saan siya dyan? Eh di shung! Wala na, nag-exit na. Ay, te, sinasabi ko sa inyo, unstoppable talaga kami. Walang namamatay sa mga kasapi ko. Sobrang confident na ako na mananalo kami at madadagdagan na yung star ko, te. Kailangan maganda yung mga pwesto ko para hindi agad ma-burst yung mga kasapi ko. Siyempre, pati na rin ako kasi pag namatay ako, mapelay na yung grupo namin kasi ako'y nagbibigay buhay sa kanila.
Yun nga lang ngayon, naubos sila dyan. Anong gagawin ko? I-heal ko na lang yung tower. Mag-pray na lang ako dito. We're back, sisters! Tuloy na naman kami sa kaasiman. Te, so sobrang pilapil ko na mananalo kami nung nag-skill dito yung Tyrant na ilagan ko. Tinititipihan ko siya. Nag-emote-emote pa ako dyan. Kasi napahiya siya, te. Ito pang si Alice Guo na malakas daw sa dikit-dikit na kalaban. O kung dikit-dikit kami na magkakalayo naman yung pwesto, hindi pa bilog. Saan ka pupunta dyan? Walang mamamatay sa mga kasapi ko hanggat nabubuhay ang father na ito. Apat lang kami dito kasi umuwi yung M M namin para mag-def doon sa tower. Eto na, natatanaw ko na, naririnig ko na ang tunog ng tagumpay. Pero bago yon, kailangan malagpasan muna namin ang challenge na ito. Mapatay namin si Alice Guo at mapush namin ang tower. Konting ubo pa guys, kapit lang in three, two, one. Magkaka-ulti ako. Dikit-dikit kayo dito, lapit kayo para mahil ko kayo. Anak naman ng tinapay, humihiwalay. Sa part na to, medyo ayan na, kinakabahan na ako te kasi paubos na yung mana ko. Tapos cool down yung heal ko. Paano ko pa sila mabuhay niyan kung ganito? Kitang-kita nyo naman te, wala na, sagad na talaga yung mana. Nag-chat ako, sabi ko, wait lang, no mana. Ay, yung mga kasapi ko te, tuloy-tuloy, walang pake. Hanggang sa naubos sila, paunti-unti, paisa-isa. Tapos ngayon, maninisi pa. Alam nyo namang mas malakas tayo kapag groupings, tapos kapag kasama nyo ko eh, ang titigas kasi ng bungo ninyo. Kita mo yung marksman, nalagasan ng tornilyo sa ulo. Pati ba naman pagbabasa, hindi ka pa marunong, be? Ilang segundo lang, magbabak lang kayo. O tapos nung nakita kong ganito na yung nangyayari, pumunta talaga sila dun sa demonyo, apat lang sila. Wala na te, habang naglalakad ako, unti-unti na akong nawawala ng pag-asa. Tanggap ko na sa sarili ko na wala na, talo kami, ito na yun, ganito na yun, hanggang dito na lang to. O tapos ngayon, sisihan, ganyan. Defeat! Siguro mga ilang linggo muna tayo dito sa Epic, magsasama-sama. Siyempre, maglalabas ng sama ng loob pagkatapos ng laro. Alangan naman matuwa pa ako.